Umaga. Nag-walking-walking mi karon buntaga. Mo na ilang basketball court diri or tennis court, friendship. Limpyo kaayo oy. Naa nag-maintain og limpyo aniha nila kay limpyo man kaayo. Muning lugar diri, nag-street lang ang kabalayan, nga nice kay nga mga balay na makikita nato. Yan o, naglinya lang siya. Organize kaayo siya pagkahimo sa diri nga pag-build nila diring balaya. Na naglinya lang oh. Naa mi sa dulo oh. Pero naay paliko ana, balay-balay gyapon. Ah, diha. Pero diri mi sa right side ta or sa left side? Wala ang adlaw na. Sunrise, gwapa mo.
Paliko man na sir, dako kaayo ng mga balay.
Mga dagko kay diha. Lantawan na to. Murag diha basin diha mo. <laughs> Di ba ingon tayong mami? Ah, di, murag diri ta sa likod.
Oh,
Di ali daw kun diri daw tagi.
Sa luyo sa playground.
Ah, sige, diri ta.
Tubangan diri.
O, diri na lang ta. Pagawas ta sa playground tapos pabalik na dayon ta sa kuan.
Mga man di ka po. Oh, dili dagko.
Ay naa diri nga side oh, dagko siya oh.
Dagko ba? Pareha sa size.
Murag dako ni diri si. Or ay pareha ra, pareha.
Dili mo
Ay, oh, mas dako pa kay nanay ko an na extension sa gawas. Sada no. Sada siya nanay extension sa
Parking lot mo din ang dagko.
Sada gyud ay diri kay kuan imong sakyanan. Maka-parking gyud. Ayan oh, luag diri ah. Wala pa'y nagkuha ani.
Bukan ako.
Mingaw.
Dali na pangkawatan mga sapato.
<laughs> Mingaw pa diri dapita o wala kuan pa, gamay pa ang nagkuha. Ang didto may puno-puno na sa likod. Ang diri mo oy.
Fresh fresh man sila size. Nakadugang na diri kay naa sila ubos.
Oh, naay garage area. Ayan oh, garage area og naman siguro additional nga CR sa ubos pod. Murag CR nang nasa ubos.
Kana diha. Depende sa
No, murag CR gyud kayo. Murag CR.
Kita kay tao nag
<laughs> Na may door pod. Ay hallway na ay door. Dako lagi siya, mura siya times 2. Times 2. Kaduhaon siya didto sa likod. Ay gi ha? Hala, tsada kay nga langgam. Sa ni parrot? Binuhi ni nila ba kay kuan man, anad man. Tara. Alin na yo si. Binuhi na nila si kay anad man.
Green man gud.
Ha?
Green.
Namo ga iro ni awhag mo iro saba kayo. Binuhi to nila, anad kayo na.
Yawa, gibuhi na.
<laughs> Ang parrot. Ay, murag sarado man. Manang gate?
Uli balik ko.
Ba't kani? Sarado man.
Wa pa'y nabalik diri.
Gamay pa kaayo. No, ilan ang extension na nila po diri. Anay nagkuha ani o wa pa lang sila naglipat. Kay ila pang ipa-extensionan.
Wala na mata ni paliko te.
Wala di ay di ta ka kuan. Di ta kagawas. Balik gid ta.
Lang gisirad-an.
Saradaan nila. Sayo pa man jud.
Balik ta.
Balik tas tong agi. Ta kagawas.
Balik, balik. Construction unit renovation permit. Hay, kung mag-renovate diay ka diay kinahanglan pa ka mangayog permit. Kay inana ra man ang style sa pagkuan, tapos kung mag-renovate ka ani ay permit oh. Kinahanglan pa og permit. Nindot diri pod no kayo. Kay naa may kuno maka mga kuan nila.
Pwede na upat ka kwarto te. Upat lima.
Oo. Upat lima.
Depende if dako ang kana ka kwarto. Dadako yan.
Dako na, murag upat jud na or lima na ka kwarto kay ang didto tulo na biya daan. Tapos kini siya kay di bali man ni duha ka unit. So mga upat lima gyud ni ka kwarto diha sa taas na.
Isa diri, duha dira, isa diri.
Yun mingaw pa siya, oh. <laughs> Mountain oh. Luag kayong balay-balay oh. Topas unahan oh. Dool nas bundok. <laughs> Balay ni sa maintenance diri ba? Kini Dani. <laughs> Kani Dani ba murag balay. Balay sir ni sa murag barracks di balay sa maintenance diri. <laughs> Murag
Isa ra na karon?
Daghan man.
Dili isa ra na kanang kuan.
Ka gate?
Door.
Oh, isa ra ka gate.
Gamay ra kaayo. Barato gyud na.
Dire ta oh. Kung dire ta magliko. Try daw ta dire. To giuna to tanan ah. Sayo pa man pod. Ah, kuan ra siya ka straight. Tulo. Tulo ka straight. Road straight. Sunrise na ng sky. Basketball court. Day ko diri oh. Frozen store, tindahan gyapon diri day.
Naa na sila yung mga kuan te, like siomai, siopao.
Ay okay, seafoods nakabutang ang frozen store. Kung gusto ka mag-snack day dira, naa man day diri sa ubos, snackanan like mga street foods, siomai, siopao, etc. Mabusog gyud ta. Dili magutom kay naay nagtinda. Pauli na mi. Abot na mi, mana mag-walking. <laughs> Abot na mi sa among area. Ayan. Thank you for watching, friendship. Bye.